Mga idol, pagmasdan nyo yung dalawa, yung lalaki, babae, oh. Dadamputin yung bag. Ayan, yan, ayan na, ayan na, ayan. Malupit ka, idol. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Hinaharangan ng babae, nililibang. Ayan. Ayan, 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 ayan.
No, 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 no.
Panoorin nyo. Kitang-kita. Huli ka. Op, op, op. Oy, huli. Yan, nilagay po sa washing machine. Yung babae, nanlilibang pa doon sa lalaki para bumili. O, yari ka. Balugbog ka. Ha, yari ka, mga ngalakal. Yari ka. Salamat sa pagpanood ng video ko, mga ka-idol.
May yelo kayo? Yelo. Meron. Sige, lima.
Oh. Sige na, okay na ako.
Magkano ka? Lima.
Guys, Skyflakes nga po. Yeah. Yeah, ako na kaya.